Hello! Yon, good evening. Meron po tayong very special guest po ngayon at of course, this past 2 days, very historic para po sa ating bansa. At ito pong makakasama po natin ay sila lang naman yung pwede nating masabi na rason kung <laughs> bakit po nagkaroon ng warrant at naaresto ngayon si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Congressman Gary Alejano ng Magdalo Party List. Good evening, Cong Gary.
Good evening, Mark, at sa inyong mga taga-subaybay ng inyong programa. Magandang gabi po sa inyo.
Yun, ito, tingnan niyo yung background ko. Oh. Nasa Maynila lang ako, guys. Wala naman ako dito sa Europe. <laughs> Naisipan ko lang na ito kaya yung background. Nag-post po si Mayor Sonny Trillanes a few minutes ago ng lumang picture nila noong 2017, kung saan po nag-file sila. I think ito ba yung panahon na nag-file sila sa ICC ng complaint laban kay Rodrigo Duterte? Ano po ba yung nangyari dun sa picture na yon?
Well, una-una, Mark, tayo naman sa grupong Magdalo, sinubukan nating papanagutin si former President Duterte sa ating proseso, no? And since he's one of the impeachable officials in our country at the time, he was the president of the country. So, ang nararapat lamang na paraan ay to file an impeachment complaint against the former president.
Impeachment. Kasi hindi siya pwedeng kasuhan sa regular court, eh, no?
So, alam ko
Hindi siya pwedeng kasuhan dahil presidente siya noon.
hindi siya pwedeng kasuhan. O dahil may immunity siya bilang presidente.
Immunity siya, oo.
O, ngayon, nag-file tayo ng impeachment complaint against the president dahil yun lang ang tanging kaparaanan na mapanagot siya. Pero alam naman natin na ang Kongreso ay pag majority yan at kaalyado ng presidente, ibabasura yung impeachment mo, no? Pero I was given the chance to explain the contents of my complaint, no? Through its articles of impeachment dahil final ko yan ng bakasyon, no? So hindi kaagad na-tackle ang impeachment. But sigurado nung nagkaroon na ng resumption of the session, ay siguro isang linggo lang binasura na nila kaagad, no? Na hindi man lang binigyan ng pagkakataon na mapaliwanag natin kung ano bang laman ng ating impeachment complaint, no?
Binasura agad.
So ang sabi ko at the time na ang Speaker of the House was Bebot Alvarez, no? Nang sinabi ko na pag once na ibasura nila yan, ay wala kaming option kundi ihain namin ang complaint na yan Nakasama ang crimes against humanity sa International Criminal Court, no? So they even threatened me to remove me from Congress, no, by filing an ethics complaint against me at the Ethics Committee. So ang sabi ko naman, marami namang nominees sa Magdalo. Kung tanggalin niyo ako, go ahead, no?
<laughs>
But nag-file po kami, no, kasama si former Senator Antonio Trillanes. Pumunta po kami ng Hague. At
Anong taon po ito? 2017?
Yes, 2017.
Do you still remember anong buwan? Anong buwan nyo?
June.
June.
Mga June 6 or 7, mga ganon, no?
During this time, Kong, ilan na yung mga namamatay sa drug war? Yung sa bilang yun.
Marami na. Actually, kasagsagan yun, no? Dahil nung pag-assume niya ng June 30, 2016, bago pa man siya mag-assume, actually, nagkaroon na ng maraming patayan, no?
Simula na.
So tuloy-tuloy yun. Ngayon, nagtayo na kami at naglabas na aming boses, concerns namin, until finally nag-file ho kami ng impeachment complaint and then later on issue sa ICC, no? Information. Ngayon, ma-share ko lang, Mark, at the time, hindi nga ako nakauwi, namatay po mother-in-law ko. At hindi ako pwedeng umuwi dahil kailangan i-file namin yung information before the International Criminal Court. And to tell you honestly, Mark, no, at sa ating mga taga-subaybay, medyo matagal, no? It was a very long 8 years. Halos walang gumagalaw. At maintindihan din naman natin bakit hindi gumagalaw dahil nga mahirap magkaroon ng investigation ang ICC dahil takot ang lahat doon, no? Walang gusto mag-witness. Ang mga ahensya ng gobyerno sa ilalim ng Duterte administration ay laging nakataas ang kamay at nakasuporta sa presidente. Walang meaningful investigation. And that
Matanong ko lang, Kong, sorry. Sorry, Kong Gary. Matanong ko lang, how long did it take you to file nung 2017? Gaano kayo katagal nun sa ICC?
Hindi naman ganun katagal. Siguro mga nandoon kami mga 4 to 5 days, mga ganon.
5 days. Okay.
Oo.
Tapos anong ebidensya ang dala-dala nyo at that time?
Kasi,
Nung una-una kayong nag-file pa lang?
Yun yung ano, yung mga affidavit ng mga biktima, ng pamilya ng biktima ng drug war, no? At nandoon na rin yung mga public pronouncements ni former President Duterte.
Okay.
Actually, ang sa tingin nga namin, yun ang matibay eh, because he admitted publicly na nag-o-order siya, it was a policy of killing, a massive killing to suspects pa lang, no? Suspects of yung illegal drugs, no? So yun ang final natin sa ICC.
Okay. So after nyo ma-file nun, pag-uwi nyo, anong klaseng harassment yung na-receive ninyo after nyo mag-file doon? Ito ba ay pinansin ng mga Duterte agad? Nainis pa sila sa inyo? Anong nangyari? Anong effect niya?
Well, it was a lonely fight na aside from the fact na kami po yung target ni o targets ni former Senator Trillanes ng mga trolls and even the die-hard Duterte supporters, no, DDS. So kami yung target, no? At alam naman natin na even if how hard you defend yourself, eh, kung ang barrage ng information na dumarating sa taong bayan, naniniwala yung iba na talagang kami ay walang laman yung mga pinafile namin, gusto lang namin magpapansin, ginawan pa ng memes ang picture namin dalawa, no? So there was a massive disinformation and na-discredit kami kumbaga. But again, ganun talaga sa pag may tinatayuan ka, may mga consequences yan. Dahil nanggaling na rin kami sa kulungan, marami rin kaming naranasan na ganon. So, the fact na ang advokasya natin ay tinatayuan natin yung mga abusado at mga kawatan sa gobyerno. So, kailangan nating tayuan yan dahil at that time, especially Mark, no, na maraming mga pamilya ng biktima na hindi makapagsalita, no?
Tayuan talaga.
Hindi makapaglabas. Hindi nga nila makukuha yung, hindi nila nakuha yung kanilang mga bangkay sa punerarya sa takot nila. No, so we feel na kailangan naming maging boses sa mga walang boses at the time. We feel na kailangan naming tumayo sa mga hindi kayang tumayo at takot, no? And we want to show to them na kahit na nandoon yung takot ng buong sambayanan kay former president, eh, meron pa rin tumatayo at kailangan tayuan ang mga maling polisiya ni Rodrigo Duterte.
Siguro curious yung mga tao. Pero nung pinag-uusapan namin kahapon, yun naman daw yung standard sa ICC. Kadalasan, 7 years it takes them to get all the evidence. Pero sa inyo pong opinion, bakit nga ba inabot ng 8 taon yung pong investigasyon ng ICC tungkol dito?
Dahil nga yung concern din ng mga investigators na yung mga witnesses ay takot sa kanilang buhay, no? Mahirap din kasi ilabas yan sa ating bansa, no? At ang mga agencies of government na dapat titignan, lalo na yung Philippine National Police, yung ating Department of Justice, eh, hindi ho magko-cooperate yun sa ICC.
Mag-cooperate, oh.
Oh, hindi talaga. Kaya nahirapan ho silang magkuha ng ebidensya. And at the time, talagang mahirap din i-secure sila ni Edgar Matobato, si Arturo Lascañas, kasi nga importante ho sila dahil sila yung death squad eh.
Opo.
So sila yung first hand na magbibigay ng
Oh. Anong taon ba sila lumutang sa ICC? Yung dalawa?
It was later na actually. Medyo later na.
Later na.
Medyo later. Pero nagtatago yan. Lalo na si Arturo Lascañas, no? And <laughs> well, hindi ko na sasabihin yung detalye niyan, no? Pero napakahirap po na dinanas ng Magdalo diyan, lalo na po si Mayor Sonny Trillanes, ng pag sisiguro na mapapanagot natin si former President Duterte sa pamagitan ng pagiging consistent at pag-aalaga ng mga ebidensya at mga witnesses.
Ebidensya, no? Yun ang critical dyan eh, no? Kasi ang ICC talagang sinusiguro nila na ano, na airtight yung kanilang kaso, no? Hindi pwedeng putyo-putyo lang, dapat talagang lahat ng ebidensya, lahat ng mga witness, maayos lahat, no? So yun ang challenge talaga.
At saka the fact na nag-issue sila ng warrant of arrest against the former president, nagpapatunay lamang yan that the case is strong. No, doon nila nakuha yung sa kanilang investigation, pag-interview ng mga witnesses, the families of the victims. So doon nakita nila. And alam nyo, sabi ko nga, ulitin ko ulit, wala ka namang ibang hahanapin. Kay Digong mismo kukunin yung mga sinasabi niya.
Naamin.
Eh, even itong huli sa Quadcom.
Yung huli, sa Kongreso, no? Inamin din niya.
Yeah. Sinasabi na nila na, oh, hinahamon pa niya, ang bakal niyo ICC, mamamatay na ako, hindi niyo pa ako inaaresto.
Hinamon pa niya yung ICC. <laughs>
No? So ibig sabihin, nasa bunganga niya mismo na ako yan, ako ang responsible ng patayin sa Pilipinas, kumbaga. So wala ka nang ibang hahanapin dahil ang issue dito ay yung leader na merong polisiya ng pagpapatay ng kanyang mga nasasakupan. So importante po yan dahil siya yung napaka-sentro principal suspect.
Ito Cong Gary, kasi merong mga nagtatalo sa social media. Biglang ang daming mga international experts, international law experts, naglabasan lahat eh. Sinasabi nila na yung ginawa daw ni Digong ay hindi naman daw crime against humanity. Ano ba ibig sabihin nung pag sinabi mong crime against humanity at pasok nga ba talaga yung ginawa ni Digong dito?
Una, may mga kaso na isolated na merong murder, no? Isa, dalawa. So pwede nating masabi na ordinary, kumbaga mga circumstantial lang, oo, mga negligible.
Murder case.
Pero pag merong malawakang patayan, no?
Systemic, no? Oo.
Oo, naka-system nga, systemic, na malawakan at dahil ito resulta ng policy pronouncement ng pinuno, no?
Oo.
Okay lang sana sabihin niya, nagjo-joke lang siya kung walang namamatay. Pero habang sinasabi niya dito, ang exhibit niyan, dead peoples on the street, no? So makikita mo na yung kanyang mga policy pronouncements ay nagre-resulta sa maraming pinapatay, no? And then, kasi ganito lang yun eh. Pwede rin naman ipalagay natin na hindi niya inutos. Pero kung merong malawakang patayan sa kanyang nasasakupan at wala siyang ginagawa, liable pa rin siya bilang leader ng bansa.
Liable pa rin. So wala talaga siyang lusot, no?
Liable pa rin.
Oh, pero yun nga, ang dami ng mga nag-witness naman na yung instruction, di ba, gagaling sa taas.
Oh, yes.
O pero at ito matanong ko na, nung yung umaga na umuwi si Digong galing Hong Kong, ang reaction mo, Cong Gary, ikaw ba ay nagulat na siya ay umuwi? Ano ba ang expectation mo? Iniisip mo ba mag-stay na siya doon? Magtatago na siya?
Ako po ay naniniwala na naamoy na nila na lalabas ang warrant of arrest. At malaki rin ang aking paniniwala na tatakas na yan, pupunta ng China dahil medyo napag-usapan din namin before ano ang magiging scenarios, maging kaso lalabas ang warrant of arrest at ang isang plausible scenario ay tatakbo, no? Magtatago sa China. Pero parang tingin nila ay hindi totoo. Sa tingin ko lang na parang hindi naman totoo, parang marites lang siguro yun.
<laughs>
Kaya umuwi. Eh, meron namang mga haka-haka na na-deny yung
Oh. Baka hindi totoo. Oo.
na application for asylum application ay hindi tinanggap, kaya umuwi siya.
Oo. Si Harry Roque, iba din yung sinasabi, di ba? Akala, sabi niya, local lang daw yung kaso, hindi yung ICC. Siguro, may mali sigurong nag-advise sa kanya. Hindi niya siguro alam, kaya umuwi.
Oo.
Oh, ano?
Kaya nga ho, sa tingin ko nga, Mark, mas maganda ang nangyari. Kasi nagiging banayad yung pag implementa ng pag-aresto kay former president. Kasi kung nasa bahay niya yan at nagkaroon ng barikada ng mga tao, at baka magkasakitan pa, magkaroon pa ng baril, ayaw natin yon, no?
Ayaw natin yon, no?
Hindi naman ho tayo parang naghahabol at galit na personal kay Rodrigo Duterte.
Ang importante ho sa atin ay yung accountability.
Oh, hustisya.
Ito ay legal process. Hustisya po ito eh. So dapat wini-welcome din ng taong bayan na at least gumagana pala ang sistema na yan, no? Na kung wala na mapuntahan ang taong bayan at ang gobyerno niya mismo o leader niya mismo pumapatay sa taong bayan, eh meron palang tatakbuhan. At hindi naman na-deny ng due process ang presidente dahil binasahan siya ng Miranda rights, no? Pinakita sa kanya ang warrant of arrest at tinrato naman siya ng maayos. Ito ay napakalaking departure sa pagtrato nila sa suspects noon. Libo-libo, Mark, no? Ang hindi man lang nakakita ng sinag ng araw, no? Hindi nakapagpaliwanag, eh, binaril niya. No, yun niya yung malaking pagkakaiba. Ngayon, kaya nga parang masaklap mo pakinggan na inaapi ho sila, hindi dumaan sa proseso.
Puro nagpapaawa, no?
Sandali. O nagpapaawa sila, no? Panahon na umiiyak ang pamilya ng mga pinatay. Eh, parang sinabi nyo, mabuti nga sa inyo, parang ganun ang nangyayari noon, no? So, mabuti nga itong treatment sa kanila ngayon as compared before.
Cong Gary, ito, he is on his way, papunta na doon sa ICC as we speak. Sa iyong para forecast, sa anong tingin mo ang next na mangyayari dito? Ilang taon aabutin? Anong magiging posibleng kahinatnan? Pagpasok niya sa ICC?
Of course. Yeah. Of course, dahil doon lilitisin ang kaso, doon talaga siya ikukulong, no, sa ICC. At honestly, hindi ko rin alam kung gaano katagal ang paglilitis na yan. I hope mabilis lang. Mga narinig nating mga opinion, minsan aabutin nga ng gano'ng katagal, mga 7, 8 taon, no? Pero sa akin, personal, ang pag-issue ng warrant of arrest ay tagumpay na. Malaking bagay na ito sa taong bayan na pinapapanagot ang isang nagkasala, nagka-commit ng crimes against humanity. Ibig sabihin, walang mas mataas sa ating batas, no? Dapat managot ka. Walang forever, kumbaga, no? Kailangan managot ka. So malaking
Na he will be tried for his alleged crimes, eh, no? He will be tama po 'yun, Cong Gary.
yeah. So malaking step na yon towards achieving justice.
Ito Cong, so kayo ngayon ay of course tumatakbo ulit, first nominee ng Magdalo Party List. Kung kayo ay palarin makabalik sa Kongreso, paano kaya natin mai-ensure na hindi na tayo magkakaroon ng isa pang Rodrigo Duterte in the future? Kasi yun ang ano eh, nangyari na, ang daming namatay, ang daming lagim na nangyari. How can we prevent para yung future generations hindi na danasin yung dinanas natin?
Well, unang-una, maganda siguro magkaroon tayo ng advokasya na babalik tayo sa ICC, no? Itong hakbang na ito ay isang ehemplo, nagbibigay ho tayo ng mensahe sa mga future leaders na hindi forever ang power mo. May katapusan yan at mananagot ka certainly sa batas, no? Ngayon, kung tayo ay makakabalik sa Kongreso, sa totoo lang yung tanong mo ay mahirap dahil ang desisyon na yan ay nasa kamay ng taong bayan, no? So we need to advocate and educate our people, no? Patitibayin natin ang democratic processes, no? I-educate natin ang ating mga kapatid sa effect ng ganong klaseng liderato, even lideratong gumagamit ng pera, no, para kumapit sa pwesto. So actually, yun naman ang advokasya natin kahit hindi tayo nakaupo. Tuloy-tuloy po tayong nag-i-educate ng ating mga kapatid, no? Lalo na ngayon, sabihin ko sa iyo, Mark, pera-pera na ang elections, no? Bilihan na.
Bilihan na.
So, oo.
Tsaka sa trolls din, grabe yung mga trolls nila. Grabe din, naglabasan ngayon.
Yes. Ngayon, yun din ang ano natin na hindi na natin mapagkatiwalaan ang mga information na nakukuha natin sa social media. So dapat mapanuri ang mga Pilipino sa mga natatanggap na information. So ang basic dyan, kilalanin natin ang ating mga kandidato, ang ating mga leaders. Basic dapat na makita natin yung values ng tao na yan. Hindi porke sumayaw at kumanta diyan sa harapan mo, eh, yun na yun ang leader natin.
<chuckles>
Hindi pwede. So alamin ho natin, kaya nga minsan sinasabi ko eh, nag-a-apply na kang nakakatulong, inaalam ho natin eh, taga saan ka, may asawa ka ba, ilang anak mo, medyo masusi tayo kasi baka mamaya magnanakaw yan eh, nanakawan ang bahay ng katulong. Eh, lalo na kung presidente yan o senador yan. So kailangan mapanuri ang taong bayan dahil long term ang effect niyan. Katulad ng nangyari kay former President Duterte, ang lalim ho ng sugat na dinulot niya sa taong bayan dahil parang tinanim niya yung impunity sa utak ng mga leaders, no?
Oo.
Pangalawa, yung kabastusan, no?
Mm.
At kagaspangan sa pwesto. Hindi ibig sabihin na mapino siya ay magnanakaw yan. Hindi. Maraming mga bastos na magnanakaw din. Pero pag mapino at saka bastos, dapat mapino ka pa rin. Ibig sabihin, gagalangin dapat ang mga leaders natin, no?
Hmm.
Dahil naintindihan natin na desperado na rin yung ating mga kapatid ng tinatawag nating pagbabago.
Oo.
So gusto nila ng quick fix na mangyari kaagad Ang pagbabago na yan. Kaya pag pinangakuan, 3 to 6 months, yung mga kurap tanggalin ko, yung bigas 15 pesos lang. So parang kumakagat ang mga Pilipino dahil for the longest time,
The desperation, no?
Oo, nagsawa na sila. Sinubukan ho nila yung ganon. And nakita ho natin na ang effect ay medyo malalim.
Kong,
No?
Medyo malalim. Kong ito, final question ko na. Ito, siguro, hingi ako ng final word sa'yo. I-ano natin, para sa mga, kasi pag tignan mo yung Facebook, makikita mo, maraming mga nagsisympathize. Okay? Parang ganun, naaawa sila dito kay Digong, I stand with Rodrigo Duterte. Maraming gumaganon. Mga totoong tao naman to, mga Pinoy na sinasabi nila nung panahon daw ni Digong, pakiramdam nila mas ligtas, mas ano. So ano ang pwede nating sabihin doon sa mga kaibigan, kapamilya natin na gano'n ang iniisip nung panahon ni Duterte, tahimik yung barangay namin o yung lugar namin, wala yung mga adik. How can we speak to them? Paano ang pwede nating sabihin sa kanila para i-explain sa kanila bakit kailangan dalhin si Duterte doon po sa The Hague, sa ICC?
Sa totoo lang, Mark, yung task na magpaliwanag sa kanila, sa totoo lang ay mahirap dahil ginawa na rin natin in the past. Hindi lang kami, marami nagpapaliwanag na nabudol kayo ng mga pangako at sa pagkukunwari ng ating mga leaders like Rodrigo Duterte. Hindi pa rin tayo naniniwala. In fact, mayroon nga akong example dyan eh. Yung aking relative na mula nung bata ay kami sabay na lumaki. No? Kumbaga, magkakilala talaga kami. Eh, mas papaniwalaan niya si Duterte kisa akin na kami ay kilalang kilala na lumaki kaming pareho, no? So, mayroong malaking deception na nangyari na para pong na-hypnotize yung taong bayan sa mga ginagawa, no, ng presidente. Ito lamang yun, ano. Hindi ba kayo nagsympathize sa mga pinatay, no? Hindi ba kayo nagsympathize sa mga biktima na wala man lang, hindi nga nakatikim ng droga ay pinatay? Di ba? Alam mo yung criminality sa ating bansa, hindi na mawawala yon. So trabaho ng law enforcement yan at kada administration ay nahaharap doon. So ang gagawin natin, papatibayin natin ang democratic institution like the law enforcement agencies, yung justice system natin, patibayin natin at meron tayong matinong mga leaders para in the future yun ang gagayahin. Kasi alam nyo, kung sasabihin natin na Matahimik at the time. Sa totoo lang, temporary na katahimikan yun. Kasi akala natin na wala na yung mga adik, but in reality, pag nasira na yung sistema, ikaw na nandyan sa tabi na inosente, <clears throat> ay pwede kang papatayin ng sistema. No? Kasi wala na nga proseso eh. Pag sinabi mo, hindi ako guilty, hindi ako totoo yan, wala na, hindi ka na makapaliwanag. Dahil ang sistema na inaasahan mong bibigay ng hustisya sa iyo ay hindi mo na maasahan yon. Pwede nang ikalabit ang gatilyo at ikaw na ang mabibiktima. So pag nararamdaman natin na medyo tahimik, temporary yan. Ya? Di dapat natin ipalit yan sa long-term stability ng ating bansa at pagpapatibay ng mga institusyon at mga proseso. No? At ngayon, itong pag-issue ng warrant of arrest kay former president, tatandaan natin ito na bahagi lamang ng legal processes. Dinaan ho natin dyan. I-imagine mo naman siguro kung gusto natin i-shortcut ang proseso, ano maramdaman nyo? No? Kitang-kita na maraming pinatay, barilin na lang natin. Di ba maramdaman nyo rin? Yun nga eh. Dinaan pa nga sa tamang proseso yun, nasasaktan pa kayo. No? How much more kung hindi dinaan sa proseso, naramdaman nyo ba sa mga maraming biktima na hindi dumaan sa proseso, nagmamakaawa dahil mayroon pang exam kinabukasan, kakalabitin lang dahil may bayad yon, di ba? So, yun dapat huwag tayong mamili, no? Dapat stable ang ating pinaniwalaan, pare-pareho tayong kinakapitan, di ba? Kasi at the end of the day, <clears throat> nahahati tayo at ang values natin, yung tama at mali, ay parang nag-iiba na, no? Hindi yun ang turo sa atin ng ating mga magulang at ng ating komunidad. So, kung ano man ang mangyari sa ating bansa, tayo din naman lahat ang apektado eh. No? Ano bang gusto natin? Unpredictable leaders, unpredictable systems, na anytime ay magiging biktima ka, o predictable siya, matibay siya, at lahat responsibility natin patibayin yon. Dahil pag mayroong problema, may aasahan ka, may tatakbuhan ka na sistema na alam mong protektahan ang iyong karapatan.
Okay. Thank you very much po, Cong Gary Alejano, Magdalo Party List. Ako po, saludo po ako nung nakita ko nung sa balita <laughs> na yun nga si Duterte inaresto, sinakay sa eroplano, dinala sa, naisip ko kaagad na yung 8 years na talagang ito ay ginapang at talagang kumbaga tinrabaho at pinush ng Magdalo. Ako po ay saludo sa inyong katapangan, of course kay Mayor Sonny Trillanes at sa lahat ng miyembro ng Magdalo na kasama nyo sa labang ito. And more power to you, Cong Gary Alejano. And yun, sana huwag kang mapapagod na ipaglaban ng mga Pilipino.
So maraming salamat, Mark, at sa inyong mga taga-subaybay, maraming salamat. Ang nais ko lang siguro parting message, ang pagbabago sa ating bansa ay nakasalalay sa ating lahat yon, hindi sa mga leaders. Sa mga leaders kasi instrumento lamang sila. Ang tunay na pagbabago ay nasa iyo, nasa ating lahat. At sa grupong Magdalo naman, alam niyo naman, lumabas sa consciousness ang Magdalo dahil tumayo ito laban sa mapang-api at mapang-abuso sa gobyerno. Kung makakaasa kayo, ipaglalaban kayo.
Thank you, Cong Gary Alejano. Bye-bye.
Maraming salamat.
Night.